Orange. Fresh orange. Yan.
Fresh, fresh orange out of a can.
Yes. Yummy.
We're gonna do that.
Pa. Kailangan nating ano nga, may buto siya. Oh, may buto.
Oh, Daddy, can I get one orange?
You want?
Can I get one orange to lick?
Ah, this, take this one. Okay. Okay.
Thank you.
Yan. Yan natin doon. Yan. Ito pa yung natira. Ito na. Orange natin. Ayan. Ito pa yung mga nahiwa na. Oh. Dami. Okay. Ready to. Okay. Squeeze na. Oh. Ayun. Ayan. Kita, oh, wala pang laman. Ayan. Kalahati pa lang. Meron na agad. Oh. Diba?
Can I try?
You try again.
I love it.
You try. Yeah, you try now.
Let me let go.
Give it. Okay.
You have to hold it.
Yeah, I have to do it like that.
Press the side.
Ano na?
You feel the machine?
Yeah.
Alright. See? That's it.
Can I have? Can I?
Ang tamis nga, amoy pa lang, oh. Amoy pa lang, tamis na eh.
It tastes good.
Tastes good? Sweet? Okay.
I eat one.
Yeah, eat.
Sure.
Wait, wait. Electric juicer. Orange ba?
I like it.
I like it. Eh?
This is very good.
Ayan. Ito pa.
Daddy, look.
Yeah. You want it? Okay, go. Show your face. Oh, show me <laughs> what you're eating. Show me. Oh, it's nice.
Pero siya matamis.
Mano-mano. Yun ang gusto niya, mano-mano eh. Oh, sige.
It tastes like normal orange.
Yeah, okay, good.
Ibig sabihin, no, matamis.
Oh, matamis. Kasi pag maasim, bibitawan niya yan. Whoop, ayan. Nila ako naman. Saan daw?
So,
Ano naman natin. Ayan, ang dami pa. Oh, ang dami na. First batch pa lang yan.
Yung matikman nga, masalina na ito tatlong baso na to. Ayan, oh. Tama naman na, puno na. O, salin. Okay. Wow. Fresh na fresh na juice, orange juice. Diba, saan pa kayo? Imbis na ngata-ngatain natin ito, mas madali. At marami tayong maiinom, vitamin C. Para sa mga tumatanda na.
Makatanda ka naman.
Naman, siyempre, kailangan ng ano, hindi lang sa bata.
Hindi ba pwedeng nagmamature lang?
Mature lang, mature yan, oh. Para iwas tayo ng sakit, di ba?
Makatanda ka.
Lalo na dito sa lugar natin, malamig.
Diba?
Pwedeng tikman itong isa.
Maya,
Oh, mamaya daw. Ano, mamaya daw. Mamaya. Bitin pa ako ah.
sabay-sabay tayo. Wala ko na naman malulugi niyan.
Sabay-sabay. Oh, tama na ba yon?
Pati ba buto kakainin mo?
Hindi. Eh, ako na bahala niyan. Lagay mo lang dyan. Kakainin ko yan. Yung ano na yan. Ihiwalay ko na yung buto. Ako na bahala sa buto. Sige. Yan. Talagang pantay-pantay ha.
Oo.
Guguhitan ko yan. May guhit ako dyan.
Naka-level yan.
O yan. Sige. Eskwala, eskwala yan ha.
Pero syempre, sinong may gawa?
Walang sobra. O, madama yan ha. O yan ako.
Sinong may gawa? Akin to.
Oh, yun, oh. Ano? Sarap. Ako tikman ko rin.
Ang tamis.
Tamis talaga?
Maybe I swallowed the seed.
Parang may asukal ah.
I swallowed the seed.
Hmm?
I swallowed the seed.
No, it will grow.
No, no, no. That's okay.
<laughs> Just joking.
Okay. Ang tamis.
I swallowed the seed.
Ang tamis ng orange na bili natin.
It's alright.
Ang tamis talaga.
I swallowed the
So, eto na yung mga na, eto lang yung mga inano natin.
Bigay ko na to kay kuya.
Siguro mga 6 na piraso to.
I swallowed one of the seeds because I was squeezing it, then one seed came out, then I accidentally swallowed the one outside.
Ayan na orange. Ah, hindi. So, mga 8. 8. Oh, ayan oh. Isa na to. Yung 2, 4, 6, 8, 9, 10. Ayan oh. Ayan. Ayan. Sige. Dami oh. Okay. Until now. Happy juice. Para sa masiglang pangangatawan. Mag-orange-orange naman tayo pag may time. Alright. Kaya dahil dito sa akin nabili na to, napakaluwan ko dahil dati binabalatan pa natin to.
Sweet one has not sweet one it doesn't have that.
Balat, balat, balat.
Walang lamangan na, hindi mo ginalaw yung juice ko.
Nako. Eh ngayon, no, napakasimple.
Asan ang juice ko? Ito ba yon?
Kaya, o yan.
What's mine?
Uy, akin yan ah.
Nabawasan na ah.
Alin nabawasan?
Oh, akin to.
Mommy, remove the knife.
Hindi pantay. Pantayin ko muna.
Oh, pinantay na oh.
Mommy, mommy,
Sige. Bye-bye.
Naku, hindi pantay.
mommy, mommy, remove the knife.
Sa may mga gusto lang mag-avail nito,
Mommy, remove the knife.
Pantay na ba?
please like and subscribe kung natuwa kayo sa aking video na to at para sa lahat to.
Hindi pa ata pantay.
If anyone gets 1 plus 1 right,
Maraming salamat. Yeah, okay.
Hindi pa pantay.
So, say something. Oh, say something for my vlog. Okay, go, go. Say something now.
comment if you ever ate and if you ever drunk orange juice.
Okay.
Fresh one. Ang hirap pantay.
Bye bye.
Okay, bye.